Paano nga ba mag-change ng color ng damit sa inyong mga videos? Dito guys sa video na ito ay tuturuan ko kayo kung paano mag-change ng color ng damit sa inyong mga videos. At first, i-open nyo lang guys ang inyong mga CapCut. And then pagka-open nyo, punta lang kayo, i-click nyo lang yung new project and hanapin nyo yung videos na gusto nyong palitan ang inyong damit. And after that guys, kapag nakahanap na tayo ng videos na gusto nating i-edit or i-change yung color ng ating damit, ayan, kapag nakahanap na tayo, i-click lang natin guys yung ating pinaka main video and i-split lang natin yung kung saan sila sa pagitan nila magpapalit ng damit. So yun, may hand gesture tayo, kaya may palatandaan tayo kung saan natin i-split. And then next natin gagawin dyan, pindutin ulit natin yung in-split natin na video, hanapin natin yung adjust, and punta tayo sa H S L. Ayan, dyan na tayo mag-a-adjust ng color. Pindutin nyo lang yung kung saan yung pinakamalapit na kulay ng inyong damit. And then, i-adjust nyo na lang. Same procedure sa bawat videos na ginawa natin ng split. So, dito guys, same procedure lang naman. Uulitin lang natin yung ginawa natin dun sa ating in-split na unang video. And then, after that, pwede nyo nang i-save. Meron na kayong, uh, video na pwede nang mag-change ng color ang inyong mga damit. So, sana nakatulong itong video na ito guys. Please thumbs up and subscribe and follow nyo po ako. And para po updated kayo sa aking mga susunod na videos. Thank you!